Meron tayong isang uh, training ngayon mga boss. So kakadating niya lang kanina. Pumunta siya sa atin at uh, nag-apply ng driver. Uh, ibibigay ko sana doon sa mga anak ng boss ko. Kaso nakita ko medyo malaki at uh, bata pa. So kukunin ko na to. Sa akin ko na ipupwesto to. Dahil uh, nakita ko bagay na bagay ito sa akin. So babalitaan ko kayo mamaya mga boss kung uh, makukuha, kung magkakasundo kami. Ayan siya bale, uh, tinetest drive namin. Kasama siya ni paring Salvador dun sa loob. Tapos ako, ito kasama ko si Arnel. Si Arnel ang uh, nagbibideo. So okay naman, mukhang okay naman yung pagdadrive niya. Uh, ayos naman, kalmado lang siya sa daan. Tsaka sa first time niyang gumamit, kasi sabi niya first time niya daw gumamit ng truck na ganito. Uh, mahusay, mahusay mag-drive. So titignan na lang natin mamaya, tatanungin natin kung magkakasundo kami. Baka sa susunod na linggo pagsisimulain na natin ito. So mamaya ako na i-reveal sa inyo kung sino siya at anong pangalan niya. Pero talagang uh, bagay na bagay sa amin ito dahil malaking tao. So tignan natin mamaya. Ayan, tatapatan namin ni Arnel para makita nyo paano siya mag-drive. So okay naman, goods naman. Mahusay siya mag-drive. Ayan, kasama niya si pare kong Badong. So ayan, mamaya na Arnel ha. Mamaya na. Sige, sige, sige na. Okay na. Ito nga pala si Jerome mga boss, ang bago nating kasamang lehitimong willing mapagod dito sa abroad. Ayun mga boss, kakatapos lang nating makipag-usap kay Jerome. So na-interview na natin siya at uh, naipaliwanag natin na maayos sa kanya yung terms at saka yung sistema ng trabaho dito bilang isang driver. So ayan, doon sa mga nag-a-apply sa atin ng driver, meron na tayong nakuwang isa. Yan, si Jerome nga pala, pinapakilala ko sa inyo mga boss. So isa na namang lehitimong willing mapagod sa abroad ang makakasama natin dito sa warehouse. So all goods naman mga boss, yung pinag-usapan namin, uh, nagustuhan niya naman at uh, nag-agree kami na magi-start siya sa Tuesday, sa Martes, para medyo fresh start, makakapagpahinga pa siya at maayos niya pa yung pwede niya, uh, yung dapat niyang ayusin, no? At uh, ayun, ang sistema ko naman dito mga boss, pasasamahin ko muna siya sa mga driver na matagal na dito, papaturuan natin ng konti. Well, uh, depende yon kung gaano siya kabilis matuto. Kung mga isang linggo, uh, natuto na siya, pwede na siya mag-solo, bali pagsusolohin na natin siya. Kung hindi naman, kahit na dalawang linggo o tatlong linggo, kung kailan siya matuto, wala namang ano doon, wala namang madalian mga boss. Ang importante, matuto siya. So, yun. At ang sistema ko din doon, habang kasama niya yung ibang driver, bayad na siya. Bayad na rin yun mga boss. Kumbaga, kung ano yung bayad doon sa driver na makakasama niya, ganun na rin yung bayad sa kanya. Bali, nagsisimula na rin yung araw niya sa araw na mag-uumpisa siya. So, yun yung maganda doon mga boss. Hindi yung Dahil sasama lang siya sa ibang driver, hindi mo siya babayaran ng buo. Hindi, hindi ganun dito. Dito babayaran ka na ng buo. Kumbaga, parang, parang mag-isa ka na dun sa bayad na ibabayad sa'yo. At uh, ayun mga boss, dun sa mga ibang nag-a-apply naman sa atin, ayan, puntahan nyo ako. Kasi mahirap mga boss yung sa Facebook lang tayo nagko-communicate through Messenger, no? Hindi natin na ipapaliwanag sa inyo na mas mabuti o maganda yung mga sistema dito. At siyempre, hindi natin nalalaman kung sino yung desidido na nag-a-apply sa atin, no? Pero pag pumunta ka dito sa akin, yun pa lang sinyalis na yun na desidido ka dahil pinuntahan mo yung trabaho. Well, pag okay na at uh, okay sa'yo yung usapan at wala naman tayong problema dun sa mga pagkakasunduan natin, so agad-agad, agad-agad kahit sa sunod na araw magsimula ka na, walang problema doon mga boss. So yan mga boss, bali kailangan pa natin ng mga dalawa o tatlo pang mga driver. Kaya kung may kakilala kayo, ayan, i-refer nyo mga boss, papuntahin nyo dito sa akin. At wag lang sa Messenger dahil hindi talaga natin maipapaliwanag lahat-lahat doon mga boss. So yun mga boss, isa na naman na kasamaan nating uh, O F W ang magkakaroon ng trabaho dito sa amin. Well, uh, yan, kay Jerome, good luck sa'yo. Alam ko kaya mo dahil malaking tao ka, uh, basic sa'yo itong trabaho na to. Well, sa simula naman lahat talaga mahirap dahil magsisimula ka, aaralin mo yung trabaho. Pero pag sumabay na yung katawan mo, maning-mani na sa'yo yon. So nagdaan kami lahat dyan, kaya alam namin kung paano, kung paano yung trabaho dito. At uh, alam naman natin mga boss, wala naman talagang trabaho na hindi nakakapagod. So sabi ko nga sa inyo, di ba? Kapag pagod ka dito sa abroad, mas maganda yung kalalagayan mo. Kaya kung gusto nyo mapagod, pumunta kayo dito sa amin, magtrabaho kayo, pakita nyo na desidido kayo. Huwag lang tayo sa Facebook mag-usap o sa Messenger. At kahit sa sunod na araw, pag nakita kong desidido ka magtrabaho at gusto mo magtrabaho, ibibigay ko sa'yo yung slot na meron tayo. Ayan mga boss, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang ulit yung vlog natin. At mag-iingat kayo palagi mga boss. So, dun sa mga hindi pa nakakapollow sa atin mga boss, ayan, samahan nyo kami dito. Dito sa amin mga boss, talagang sisipagin kayo sa bawat paggising at pagbangon nyo sa umaga. Dahil dito puro realidad lang ng abroad ang makikita nyo. At syempre minsan na yon, nagbibigay tayo ng konting motibasyon at inspirasyon sa ating mga kapatid na O F W. Mag-iingat kayo palagi mga boss. See you next vlog.